Tahimik pero totoo. Araw-araw may mga Pilipino na nakikibaka sa breast cancer. Isang laban na maaaring maiwasan kung maaagapan. Para kay Juliet Ginto, isang breast cancer survivor mula Arayat, Pampanga, nagsimula ang lahat sa isang maliit na bukol na halos hindi niya napansin.
Mumuna, atin ku kasing, atin kung kikirut keng left breast ku. Kaybat, meg-self test ku, itang sabi da reng doktor na pa-cross. Ngeni, ayapis ke yan, asalat ke at the left side na itang breast ku. Kaya sabi ku, inyang asalat ke, megduda na ku, ta sabi ku, ba ku, sabi ku, atin kung, ala bala atin kung akapal bukol, cyst, sabi ku. Ngeni, ing gewa ku kanyan, megpa-check up ku. Pa-check up ku keng surgeon.
Sa tulong ng maagap na pagsusuri at gamutan, tuluyan siyang gumaling matapos lamang ang 8 buwan.
Ay, mahalaga ita kasi itang early, abalu meng itang maranun, mas malagu abalu meng maranun kasi e milala itang sakit mu. Kasi nung kasi late mu ne yang abalu, antimanu, malala ne. So, masakit ing itang pamag-process ketang kekang sakit kasi mumunang dili, nung malala ne, marakal a proseso. E na kalupa itang bayu-bayu me pa mu a-detect, mas maaga, mas malagu na ma-detect yang maranun. Mabilis itang pamagproseso ketang sakit mu na maaga yang galing ka, maaga ya meng abalu.
Ayon sa Department of Health o DOH Central Luzon, patuloy ang pagtaas ng kaso ng breast cancer sa rehiyon mula sa 1.34 kada 100,000 population noong taong 2020, umakyat ito sa 2.46 nitong 2024. Pero sa likod ng pagtaas ng bilang, may positibong pananaw ang mga eksperto.
Dumami ba kaya talaga? Ang isa, maaring dumami, ngunit ang kinaganda nito, dahil nakikita sila. Kumukonsulta na ngayon, no? Pero alam niyo ba, sa ating mga datos, comparing it even to mga sa national na statistics natin at international, marami at marami pa rin tayong namimiss. Bagamat nakikita na natin sila ngayon, gusto rin talaga natin na sana pag nakita natin sila, hindi na yung late stage, wala na tayong magawa, di ba? Kaya naman ang government natin ngayon, pinaigting yung tinatawag nating screening and early detection.
Paliwanag ni Dr. Cindy Canlas, Medical Officer 4 ng Non-Communicable Disease Cluster ng DOH Central Luzon Center for Health Development, nagkakaroon ng breast cancer kapag may abnormal na pagdami ng cells sa dibdib na nagiging bukol o tinatawag na uncontrollable growth.
Bagaman mas bihira, maging ang kalalakihan ay may panganib din sa pagkakaroon ng breast cancer.
So, sinasabi natin na ang breast cancer, sabi nga, ay makikita kabilang sa mga simptomas nito yung pagbabago, una, sa shape o kaya sa size ng breast or suso ng kababaihan. Actually, meron din itong maaaring mangyari sa mga kalalakihan, no? Basta may suso ka, pwede kasi magkaroon ng breast cancer. Maliban dito, maaaring magkaroon ng discharge or nipple discharge, maaaring may makitang dimpling, no? So, pwede rin may change dun sa mismong skin ng suso, no? Maaaring meron tinatawag na para bang pamamaga o kaya parang orange peel, no?
May mga modifiable at non-modifiable risk factors din umano na pwedeng magpataas ng tsansa ng pagkakaroon ng sakit. Kasama sa modifiable o pwedeng baguhin ang paninigarilyo, pag-inom ng alak, kakulangan sa ehersisyo, at hindi balanseng pagkain. Habang ang non-modifiable naman ay edad, kasarian at family history.
Kapag family history naman, no, across international na mga datos, sinasabi kapag meron kang first degree relative na nagka-breast cancer that is younger than 49-year-old pababa, no, sobrang taas, even up to 5 times yung risk mo na mag-develop ng breast cancer.
Kaugnay nito, inihahanda naman ni Nanay Juliet ang kanyang mga anak laban sa posibilidad na pagdevelop ng breast cancer.
Pre, uling sabi da, pag pin kanu cancer, hereditary, ada ne. So, reng anak ku, pepa-inject ku la ketang anti-cervical kasi related ya keng breast ita.
Samantala, isa sa mga tinututukan ng DOH ngayon ang screening at early detection. Sa Central Luzon, sinasanay ang mga health workers mula barangay health units hanggang rural health centers para magsagawa ng clinical breast exam at mag-refer ng mga pasyente sa nangangailangan ng karagdagang pagsusuri.
So, through the years, nagkakaroon tayo ng mga training, hindi lamang dun sa ating mga hospitals yan, ngunit ang mga ganitong serbisyo kasi, kagaya ng halimbawa, clinical breast exam and even, no, yung kung available man ng breast ultrasound sa ating mga level 1 or level 2 hospitals, okay, they are now trained. Not only that sila ay makascreen, kundi trained din sila para ma-refer itong mga pasyente natin.
Maging sa mga liblib na lugar, patuloy ang inisyatibo ng DOH para mapalapit ang serbisyo sa mga cancer warrior, kabilang ang mobile screening units at linkages sa workplaces upang mas marami ang makapagpasuri. Para sa mga tulad ni Nanay Juliet, ang maagang pagpapasuri ay hindi lang paraan ng pag-iwas sa sakit, ito ay pagpili ng buhay.
Sana, nung atin kayung panandaman keng sarili yu, keng katawan yu, E kayu maginaya na magpalawe. So, kailangan pu maaga, mas malagu pu na palawe ye pu maaga ing kekayung panandaman.
Ang pagsusuri or yung ating mga pagkonsulta ay malaking bagay, no? When we detect early our signs and symptoms, when we detect early yung ating illness, no, mas maaga din po ang tulong na makukuha natin. At the same time, tayo po ay, sabi nga natin, mas mapapagtagumpayan natin ito kapag meron tayong mga tamang impormasyon. And huwag kalimutan maging healthy, kumain ng tama, no, matulog ng mabuti, mag-exercise, iwasan ang paninigarilyo at pag-inom ng alak.
Hazel Fernando, CLTV 36 News.